Alam niyo ba na maraming Pilipino ang nagkakaproblema sa kidney stones? Isa ito sa mga karaniwang sakit na pwedeng magdulot ng matinding sakit at abala sa araw-araw na buhay. Minsan, hindi natin namamalayan na ang mga simpleng sintomas tulad ng pananakit ng likod, madalas na pag-ihi, o paminsan-minsan na lagnat ay senyales na pala ng problema sa kidney. Pero may madali lang na inumin na pwede niyong gawin sa bahay. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki o bumili ng mamahaling gamot. Sa simpleng paraan, makakatulong ka na sa iyong kalusugan. Tara, gumawa tayo ng masarap at healthy na inumin. Hindi lang ito pampatanggal uhaw, kundi makakatulong din sa katawan mo na labanan ang mga sakit. Ito ang isang simpleng health hack na magugustuhan ninyo at ng inyong pamilya. Madali lang gawin, abot kaya, at siguradong magugustuhan ng bata at matanda. Kumuha lang ng pakwan, pipino, katas ng dalawang lemon, at isang basong tubig. Ang mga sangkap na ito ay madaling hanapin sa palengke o grocery. Ilagay lahat sa blender, i-blend hanggang maging smooth, at ayun na. Wala pang 5 minuto, may healthy drink ka na. Ang resulta? Isang makulay, presko, at masustansyang inumin na siguradong magpapasaya sa taste buds mo. Bakit special ang kombinasyong ito? Ang pakwan at pipino ay punong-puno ng tubig at bitamina na nakakatulong magpalabas ng toxins. Bukod sa hydration, mayaman din sila sa potassium at magnesium na mahalaga para sa kidney health. Ibig sabihin, makakatulong sila para matanggal ang kidney stones at mapanatiling maayos ang daloy ng dugo niyo. Ang regular na pag-inom ng ganitong inumin ay nakakatulong din sa pag-iwas sa dehydration, na isa sa mga sanhi ng kidney stones. Ang lemon juice? Nagbibigay ito ng zesty kick at nakakatulong pa lalo na matunaw ang mga nakakainis na bato. Ang citric acid sa lemon ay natural na panlaban sa kidney stones at tumutulong para hindi ito mabuo. Dagdag pa rito, ang inuming ito ay puno ng antioxidants, maganda para sa balat, buhok, at sa buong digestive system nyo. Ang mga antioxidants ay tumutulong labanan ang free radicals na sanhi ng pagtanda at iba pang sakit. Subukan nyo itong gawing parte ng inyong morning routine o kaya naman ay gawing pampalamig tuwing hapon. Hindi lang ito pampalusog, kundi pampasaya rin ng araw mo. Inumin ang nakakapreskong blend na ito sa umaga o bilang merienda. Perpekto ito sa mainit na panahon at para sa buong pamilya. Pwede rin gawing baon ng mga bata sa school o pampatanggal pagod ng mga magulang pagkatapos ng trabaho. Hindi lang ito basta inumin. Isa ay bonding moment para sa pamilya at mga kaibigan. Masarap na, healthy pa. Kaya, kung gusto niyong gumaan ang pakiramdam, gumanda ang balat at buhok, at suportahan ang inyong kidneys, subukan ang madali at masarap na inuming ito. Hindi mo na kailangang maghintay pa, simulan mo na agad.
Magpapasalamat sa inyo ang katawan niyo, promise. Sa bawat lagok, mararamdaman mo ang sigla at ginhawa. Dahil ang kalusugan, dapat pinapadali at pinapasarap.